Ang librong The Road Less Traveled ni Mio Scott Peck. Ang unang linya ng libro ay "Life is hard," na nagsasabi ng isang mahalagang katotohanan. Mahirap talaga ang buhay. Tiyak na walang buhay na perpekto. Sigurado ako, hindi mo mararanasan ang isang buhay na walang problema. Ngunit kahit mahirap, may mga magagandang bahagi pa rin ito. Halimbawa, maaari mong matagpuan ang iyong passion o matupad ang mga pangarap mo o kaya ay makapaglakbay at makita ang iba't ibang lugar sa mundo. Pero sa kabilang banda, maaaring mawalan ka ng mga kaibigan o mawalan ka ng trabaho o makaranas ng masakit na karanasan. Kaya't ang unang hakbang upang maging masaya sa buhay ay tanggapin ang katotohanan na mahirap ang buhay, at kapag tinanggap natin ito, hindi na ito magiging kasing hirap ng iniisip natin. Ito ang unang aral. Tanggapin mo ang responsibilidad sa iyong mga problema. Ang buhay ay puno ng mga problema at kadalasan nagdudulot ito ng sakit at kalungkutan. Kaya naman, madalas ay gusto nating umiwas o magtago mula sa mga problema. Minsan, nag-aantala tayo at gumagawa ng mga dahilan, umaasa na ang mga problema ay kusa na lang mawawala. Pero ang mga problema ay hindi mawawala hangga't hindi natin sila hinaharap. Ang tunay na paglago at pag-unlad ay nangyayari kapag tayo ay nagdesisyon na harapin ang mga problema at solusyonan ang mga ito. Gaano karami sa atin ang umaiwas sa mga problema? Halimbawa, baka may mga pagkakataon na iniiwasan mong tingnan ang iyong bank account dahil natatakot kang makita na wala ka ng pera dahil baka nagastos mo na ito sa mga hindi inaasahang bagay. Baka iniwasan mo na rin ang pagtungo sa doktor dahil takot kang malaman ang tunay na kalagayan ng iyong katawan. O baka naman may iniwasan kang mga kaibigan dahil sa mga pagkakamali mong nagawa sa kanila noon. Ang importante, anuman ang problema, hindi ito mawawala nang hindi natin hinaharap. Minsan, ang pinakamahirap na hakbang ay ang tanggapin na may problema tayo. Kung hindi tayo tumanggap ng responsibilidad sa ating mga problema, patuloy lamang tayong maghihirap at maghahanap ng mga daan upang iwasan sila. Si Peck bilang isang psychiatrist ay maraming nakaharap na pasyente na hindi kayang tanggapin na may problema sila. Marami sa kanila ang naghahanap ng mabilis na solusyon, kaya't kadalasan humihinto sila sa kanilang therapy. Ngunit para sa mga handang tanggapin na may problema sila at handang magtrabaho upang malutas ito, sila ang nakakaranas ng tunay na paghilom at pagbabago. Kaya kung nais mong magbago, unang-una, tanggapin mo ang iyong problema at maging handa kang magtrabaho para lutasin ito.
Pumunta tayo sa ikalawang aral. Ang tunay na pag-ibig ay nagmumula sa pagkakaroon ng respeto sa pagkakaiba ng bawat isa. Ang ibig sabihin nito ay ang pagmamahal ay hindi tungkol sa pagpipilit na maging katulad mo ang ibang tao. Ito ay tungkol sa paggalang at pagpapahalaga sa pagiging individual ng bawat isa. Mahalaga ito sa mga relasyon, sa relasyon ng magkasintahan, sa mga magulang at anak, sa mga magkaibigan, at pati na rin sa relasyon sa pamilya. Kung hindi mo nakikita ang halaga ng pagkakaibang yon, maaari kang maging makasarili at masyadong clingy, at baka hindi mo na ma-appreciate ang tunay na halaga ng ibang tao. Narito ang isang halimbawa. Si George ay isang ama na mahilig mag-basketball at matipuno. Mayroon siyang anak na si Kevin na hindi mahilig sa basketball. Si Kevin ay mahilig magbasa ng mga libro. Ngunit si George ay pinipilit si Kevin na mag-basketball at binibigyan pa siya ng pressure na itigil ang pagbabasa at magsanay sa basketball. Dahil dito, nararamdaman ni Kevin ang guilt at kalungkutan. Nang kumonsulta si George kay Peck, sinabi niyang may problema raw si Kevin. Ngunit sinabi ni Peck kay George na si Kevin ay walang problema. Ang kailangan lang ay hindi pilitin na maging katulad ng ama niya. Si Kevin ay may sarili niyang interes at mundo, at hindi ito mali. Ang aral na makukuha natin dito ay hindi mo dapat pilitin ang ibang tao, lalo na ang iyong anak, na maging katulad mo. Michael, noon ay may kasintahan pa, hindi niya rin nakita ang halaga ng pagiging isang individual niya. Masyado siyang naging clingy at umasa sa kanyang kasintahan para sa kanyang kaligayahan. Ang akala niya, kung mas maganda ang relasyon nila, magiging masaya siya. Ngunit sa paglipas ng panahon, napagtanto niya na hindi pala ang relasyon ang pinakamahalaga, kundi ang paggalang sa pagkatao ng bawat isa. Ang relasyon ay magiging mas maligaya at matatag kung pareho kayong may kanya-kanyang buhay, pangarap, at mga layunin. Pagkatapos ng pitong buwan ng kanilang paghihiwalay, natutunan niya ang isang malaking aral. Ang tunay na pagmamahal ay hindi nakasalalay sa pagiging magkapareho, kundi sa pagkakaroon ng respeto at pagpapahalaga sa pagkakaiba ng bawat isa. Ang huling aral ay, ang katapatan ay kalayaan. Kung iniisip mo na ang pagsisinungaling ay makakatulong para maiwasan ang sakit o hirap, nagkakamali ka. Ang katapatan ay nagdadala ng tunay na kalayaan. Isipin mo na lang na nag-a-apply ka sa isang trabaho at tinanong ka ng interviewer, alam mo ba kung paano gumamit ng tatlong D printer? Sasabihin mo, oo, kahit hindi mo pa alam. Gusto mo lang makuha ang trabaho. Nakakuha ka nga ng trabaho, ngunit noong unang araw ng trabaho mo, gumamit ka ng tatlong D printer at nasira ito dahil hindi mo talaga alam kung paano gamitin. Nang tanungin ka ng boss mo, nagsinungaling ka at sinabing si Mandy ang nagsira ng printer. Ngayon, kailangan mong umiwas kay Mandy upang hindi siya magalit o magduda sa iyo. Hanggang sa dumami na ang mga kasinungalingan at nagiging mahirap na ang iyong buhay sa trabaho.
Mahirap magtago, mahirap magpatuloy sa pagsisinungaling, at higit sa lahat, nagsisimula ng magdulot ng stress at takot sa iyo ang mga kasinungalingan. Minsan, ang pagsisinungaling ay ginagamit natin upang iwasan ang sakit sa kasalukuyan, pero hindi natin nakikita na habang lumilipas ang panahon, dumadami ang mga problema na dulot ng ating mga kasinungalingan. Sabi ni Peck, ang pagiging tapat ay hindi madali. Kailangan nito ng disiplina at oras, pero ito ay magdudulot ng tunay na kalayaan. Kapag tapat ka, hindi mo na kailangang magtago o mag-alala. Hindi mo kailangang mag-imbento ng bagong kwento para takpan ang iyong mga kasinungalingan. Ang katapatan ay kalayaan. Ngunit may mga pagkakataon ba na okay lang magsinungaling? Isipin mo, habang naglalakad ka, may nakita kang isang lalaking tumatakbo at takot na takot. Umiiyak siya at nagsabi, "Magtago ka na lang, hindi ko ginawa yon. Promise, huwag mong sasabihin kung nasaan ako." Ipinangako mo sa kanya na tutulungan siya at nagtago siya. Maya-maya, dumating ang mga pulis at tinanong ka kung nakita mo ang lalaking tinutugis nila. Ano ang gagawin mo? Sasabihin mo ba ang totoo o magsisinungaling ka na lang? Ang aral dito ay minsan may mga pagkakataon na ang pagsisinungaling ay may mabuting epekto, ngunit hindi ito madalas mangyari. Kadalasan, mas maganda kung magiging tapat tayo dahil ang katapatan ay nagdudulot ng tunay na kalayaan. Hindi mo na kailangang magtago, mag-isip ng mga kasinungalingan o mag-alala kung darating ang panahon na mahulog ka sa iyong sariling mga kasinungalingan. Isa pang mahalagang ideya mula sa The Road Less Traveled ay ang papel ng disiplina bilang pundasyon ng personal na paglago. Ayon kay Peck, ang disiplina ay hindi lang isang katangian, ito ay isang proseso ng paghubog ng sarili upang makayanan ang mga hamon ng buhay. Inilahad niya ang apat na sangkap ng disiplina: delaying gratification, pagpapaliban ng kasiyahan, acceptance of responsibility, pagtanggap ng pananagutan, dedication to truth, pagtatalaga sa katotohanan, at balancing, pagtutuwid o pagbubuwag sa balanse kapag kinakailangan. Ang pagpapaliban ng kasiyahan ay mahalaga sapagkat ito ang nagbibigay sa atin ng kakayahang unahin ang mas mahalagang bagay kahit mahirap ito sa simula. Halimbawa, isipin mo si Andrea, isang estudyanteng pursigidong makapagtapos na may mataas na karangalan. May pagkakataong naimbitahan siyang lumabas kasama ang kanyang mga kaibigan isang gabi bago ang kanilang final exam. Natural, gusto rin niyang makipagsaya, pero pinili niyang manatili sa bahay upang mag-aral. Sa umpisa, parang nawalan siya ng kasiyahan, pero nang dumating ang araw ng pagtatapos at nakuha niya ang kanyang parangal, napatunayan niya na ang pagpili sa mas mahirap na daan ay may mas malalim at pangmatagalang gantimpala.
Ang pagtanggap ng pananagutan naman ay nangangahulugan ng pag-ako sa ating mga desisyon at pagkilos. Sa halip na isisi ang problema sa iba, dapat nating tanggapin na tayo ang may kontrol at may kakayahang baguhin ang ating mga kalagayan. Maraming tao ang nahuhulog sa bitag ng pagdadahilan, "Wala akong magawa, ganyan na talaga ako, o wala akong choice." Pero sa katotohanan, laging may pagpipilian. Hindi man natin makontrol ang mga pangyayari sa labas, lagi tayong may kapangyarihang kontrolin ang ating tugon. Ang pagtatalaga sa katotohanan ay isang mas malalim na anyo ng katapatan. Hindi lamang ito ang pag-iwas sa pagsisinungaling, kundi ang matapat na pagtingin sa sarili, sa ating mga motibo at sa mga realidad ng buhay, gaano man ito kahirap tanggapin. Sa panahong puno ng filters at pagpapanggap, napakahalagang paalalahanan ang sarili na ang tunay na kalayaan ay nagmumula sa pagyakap sa kung sino tayo talaga. Hindi ito madali, pero ito ang pundasyon ng pag-unlad at malusog na relasyon. Ang balancing, ang ikaapat na sangkap ng disiplina, ay tumutukoy sa kakayahang paminsang talikuran ang mga nakasanayang pananaw o gawi upang magbigay daan sa mas makabuluhang pagdesisyon. Halimbawa, mahalaga ang pagiging mapagbigay, pero kung hindi mo na inaalagaan ang sarili mo, maaari ka namang maubos. Ang pagbubuwag sa balanse ay nangangahulugang marunong tayong pumili ng dapat unahin, kahit na minsan ay may kailangang isakripisyo. Sa huli, ang mensahe ni Peck ay malinaw. Ang paglago bilang tao ay hindi dumarating sa pamamagitan ng madadaling desisyon, kundi sa pamamagitan ng paulit-ulit na pagpili sa tamang daan, kahit mas mahirap ito. Sa modernong mundo kung saan lahat ay gustong madali, mabilis at walang sakit, isang rebolusyonario at matapang na pahayag ang isinulat niya sa unang linya ng aklat, "Life is difficult." Ngunit sa pagtanggap ng katotohanang ito, nagsisimula tayong lumaya. Hindi madaling sundan ang The Road Less Traveled, pero ito ang landas na nagdadala sa tunay na kapayapaan, kasiyahan, at koneksyon, hindi lamang sa sarili kundi sa iba. Kaya't habang binabasa natin ang aklat ni Mister Scott Peck, naway hindi lang tayo matuto, kundi magsimulang maglakad din sa mas mahirap, mas makabuluhang daan.